Oo guys, kabuti. Ayan oh. Yun. Kabuti. Ayan oh. Kita niyo guys. Ayan, ayan. Dalawa. Ito pa oh, dami. Yun. Ito. Yun. Sarap to guys. Lagyan ng gulay. Ito. Oh. Diba guys? Oh. Diba? Dami. Ganda ng pagkatubo niya guys. Gulayan po natin ito. Para masarap. Oh. Okay, kunin natin guys. Good morning guys. Ayan guys, oh, sarap ng ulam ko. Uong. May isang dakkel nga uong. Saka may isang uh, katumbol. Ayan. Nahanap ko lang sa paligid ng bahay guys. Ayan. Ito. Yung aking kamote. Kumuha ko ng kanyang talbos. Saka tal kunting talbos ng alugbati. Saka, at saka talbos ng sili. Fights na guys. Ayan oh. Oh. Tapos nagpakulo ako ng yung sobra kong kwan, pritong bangos. Pinakuluan ko, tapos linagyan ko ng luya at saka pampaasim. Fights na guys. Yan. Dahil mag-isa lang po tayo, kasya na ito. O, lagay na natin guys. Katumbol, manamis-namis to guys. Ito, bagong tubong uh, kabuti. Ayan. Lagay na natin buo kasi mag-isa lang tayo guys. So, ayan. Tapos, lagay na natin to. Sabay-sabay na lahat ang ating gulay. O, di ba guys? Half-cook lang yung pagkaluto niya. Okay na yung gulay. Para hindi maging acidic. Ayan. Mamaya, pitakan natin ng sili. Habang kumakain, pinapawisan tayo guys. Takpan muna natin guys para maluto. Yan. Maya-maya konti. Luto na yan. Wow, luto na guys. Oh, pwede na to. Mm. Sarap. Okay na. Gulay. Oh. Lagyan na natin sa bowl. Oh.
Samahan niyo ako sa aking masarap na ulam. Yan. Sinabawang gulay na may kabuti. Ito guys, oh. Kabuti, oh. Oh, ito. Oh. Mm. Linis-linis guys. Sarap. Sarap guys. Healthy diet lang tayo guys para malayo sa para malayo sa sakit. Mm. Sarap. Mm. Okay guys. Salamat po sa panonood. God bless po. Bye.